Dutch na ama, binato ng upuan ang judge na nagbigay ng napakagaang sentensya sa lalaking nakapatay sa kanyang anak. Ang upuan na ito ang nagpapakita ng galit at pagdurusa ng isang ama. Noong isang taon sa southern Holland, isang lolo at lola ang nagdala sa kanilang 2 taong gulang na apo sa isang bike path na malapit sa isang kalsada para magbisikleta at mamasyal. Isang Polish na lalaki ang nagsispeeding sa kalsada sa araw na yon at pinatakbo ng 75 miles per hour ang kanyang sasakyan. Ang speed limit ay wala pang 50 miles per hour. Pagliko ng speeder ay nawalan siya ng kontrol sa kotse at nabangga niya ang mga nagbibisikleta. Namatay sa eksena ang lolo, lola at bata. Noong isang linggo ay nasentensya sa wakas ang 33-year-old na Polish driver. Umasang nagluluksang ama ng bata na mabibigyan ng mabigat na sentensya ang lalaking nakapatay sa kanyang anak at magulang, pero binigyan lamang ito ng judge ng 120 hours of community service o 60 araw sa bilangguan. Pagkarinig ng ama sa sentensyang ito ay kumuha siya ng upuan at hinagis ito sa judge. Heto ang clip mula sa YouTube. Ayon sa mga report, ni hindi man lang humingi ng paumanhin o nagpakita ng kahit na kaunting pagsisisi para sa mga nangyari ang offender. Kung kayo ang ama sa kwentong ito, ano ang gagawin nyo? Ipaalam sa amin sa comments.